Idol, pabor ka ba na magkaroon ng online rating apps sa mga tsuper?
Pabor ako doon, sir. Para din sa mga pasahero at driver din.
So, as a student po, I would agree ko po. Kasi may mga driver po na disrespectful, like, I mean, not totally, pero po, sometimes na you have bigger cash or you don't have um, fifteen pesos kasi sakay ka lang, um, sasabihin man nila na, ba't is hindi ka nagdala ng ganto, ng ganto. Siyempre, mag, siyempre, um, it's not my fault naman po na hindi ako nakapagdala ng, ano, um, fifteen pesos kasi iisipin ko na meron silang barya. And then sometimes po, yung sobrang siksik na siksik na siksik na talaga sa tricycle, ayaw po nilang umalis kahit sobrang sikip na.
Oo. Kasi para magkaroon sila ng disiplina sa pasahero. Oo, hindi although nagbabayad, nagkada, nagbabayad ka naman ng tama, dapat tratuhin ka rin ng tama.
Opo, pabor naman ako sa apps na yon. Kasi nga para rin sa mga bata yon. Kasi minsan may mga driver talagang bastos, meron pang driver na ayaw magsakay pag alam nilang traffic dun sa lugar na yon. So, pwede natin silang i-rate, di ba? Mas maganda kasi para hindi sila namimili ng pasahero. Tapos yun sa mga bastos naman, mas maganda. Minsan meron naman tricycle na sobrang maningil. Meron na tayong ano ng pamasahe na dapat yun lang, pero sila naman nag-o-overprice. Dapat tayong maglagay ng apps para ma-rate natin. Tapos at least yung mga abusado, pwede silang hindi na makakuha ng franchise.
Gising na! Balita na!
Para sa inyo mga idol, pabor ba kayo na magkaroon ng online rating app para sa mga tsuper? Ano masasabi nyo dito, Idol Zena and Idol Casey?
Yes, para sa akin, Idol, no, pabor naman ako kung sakali mo magkakaroon ng uh, rating app para sa mga tsuper. Kasi atong rating app is para din naman ito sa mga uh, pasahero natin, no, na upang sa ganun is mabigyan din naman nila ng rating, no, kung kumusta nga ba yung uh, tawag dito, performance ng isang tsuper.
Mhm, ayan. Well, kung ako tatanungin dyan sa bagay na yan, nabanggit na natin to minsan, Idol Casey and Idol Sena, no? Dahil uh, sabi ko nga, natutuwa ako doon sa mga, uh, doon sa sistema ng uh, Grab, di ba? Na tawag dito na yung mga mga tsuper nila, yung mga drivers nila ay uh, nabibigyan ng ratings, and the more ratings, the more positive ratings they have, ay nabibigyan sila ng mas uh, maraming bookings. Kasi nga maganda yung kanyang ano eh, performance eh. So kung uh, ma- umalis na tayo doon sa ano, doon sa booking uh, booking na pagkuha ng sasakyan. Dito na lang tayo sa rating app, mag-focus tayo diyan. Uh, gaya ng ating mga ano, mga idol na nagbigay ng kanilang mga, uh, mga tawag dito, reaksyon. Aba, eh, ako ay pabor na pabor dyan, Idol Casey and Idol Sena. Kasi nga, uh, alam mo, ang ganda nung sinabi nung last nating uh, idol kanina na kapag kami nang babastos, oo, wala tayong magawa eh. Kapag kami nagsusungit na tsuper, wala tayong magawa. Uh, tawag dito, laging sabi natin, isumbong sa ganito, isumbong sa ganyan. Ang tagal kasi. Eh, samantala kapag ka may rating up na ganyan, Idol Case and Idol Sena, siguro, mga idol, ay mas mapapabilis ang proseso. Kung ilang beses naka-negative hit itong taong ito or itong driver na ito, ay uh, automatic kapag ka na-reach na niya yung uh, ano yung uh, threshold o kaya yung uh, pinakapamantayan na dapat ay matanggal lang ng prangkisa, tanggal na agad ang prangkisa. Uh, doon naman sa ano, medyo mahirap din yon, Idol Case and Idol Sena, mga idol, yung uh, kapag namimili ng pasahero, lagi rin sinasabi yan eh, dapat wag mamimili ng pasahero.
Mm.
Keso, kaso hanggang ngayon nangyayari yan. So kung uh, may rating app, ay lagay mo lang siguro yung body number, lagay mo lang siguro yung plate number. Body number na lang, mas madaling uh, tandaan yan eh. Kasi malaki yung uh, numero. Ilagay yung body number dun sa app para mai-report na itong uh, driver na ito ay namimili ng pasahero. So yun. So uh, kung may rating app na ganyan, mas mainam yan para yun nga, pare-parehong safe ang driver at saka ang uh, pasahero.
Mm. Yan. Agree naman ako sa sinabi ni Idol Zena at Idol Jay, kung saan uh, para naman ito sa ating mga passengers para makaiwas naman sila sa mga tsuper na nambabastos at uh, uh, nag, uh, hindi nirerespeto ang kanilang mga passengers kasi marami dito sa Cauayan. Dito pa lamang sa Cauayan mga idol, marami ka nang pag nagtanong ka dito sa mga commuters dito sa Cauayan, halos sa kanila ay nakakaranas din ng uh, pambabastos sa ating mga tsuper.
Mm-mm.
Hindi lamang pangbabastos tulad ng pag, tulad na rin ng pagsusungit, ganyan, kung saan dapat po ay uh, yun nga sabi nung nakaraan mga idol sa ating Pulso ng Masa na, na yung mga mga pasahero natin yung nagbibigay ng kabuhayan sa ating mga tricycle drivers, kaya nararapat lamang na irespeto po natin sila.
Yan.
Kaya dapat uh, give and take lamang yan kumbaga. Pagdating naman dito sa rating app, siguro may mga tricycle drivers siguro na matamaan dito pag nagkaroon siguro ng rating app. Kasi um, the more na negative kasi yung rate sa'yo, syempre iiwasan ka talaga ng mga passengers.
Hindi lang iiwasan, Idol Casey, pwede siyang matanggalan dapat ng, frank- ng franchise, prangkisa. Hindi na siya makapamamasada, hindi siya makakakuha ng papeles para makapag-operate.
Mm-mm. Yan, uh, para na rin sa uh, kaligtasan ng ating mga, uh, oh, mostly mga kababaihan kasi sa Kasi mostly mga estudyante rin ang nakakaranas ng pamabastos. Kinukuha yung mga numbers nila, ganyan, nung parang uh, sinasabihan sila ng mga kung ano-ano ng mga tricycle drivers. Uh, mas lalo na sa gabi, kaya nakakatakot din minsan lumabas ng gabi mag-isa. Mas lalo na pag babae ka, Idol J at Idol Sena, di ba?
Ayan. Ikaw ba, Idol uh, Casey, nakuha na ba ang number mo ng isang tricycle driver?
So far naman, <laughs> Idol, wala pa naman.
Wala pa naman.
Baka si Idol Sena.
<laughs> Ay.
Ay, wala pa naman.
Ah, wala pa naman.
Yes.
Ayan, basta ako, pabor na pabor ako dyan. At sana hindi ito maging uh, ano lamang, ano, hindi ito maging plano lamang. Sana maipatupad ito dahil ito ay makakatulong sa atin at sa mga uh, tawag dito pasahero na sumasakay, mga commuters natin everyday yan, ano?
Mm. Mm.